Ano? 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 Ano nga? Ano nga? Ano? Dinilaan mo yung... Eh, tama na. Tama! Tama na! Tama na, ah! Dinila, dinila. Ay! Maya! Tama na! Tama na, ah! Ano nga? Dinilaan niya yung dugo niya sa semento, yung regla niya, tapos kiniss niya ako. <laughs> O, tama na. Tama na, no? Tama na. Dinilaan mo yung regla mo na pumatak doon sa semento. Huwag mong dilaan, ha? Dinilaan niya yung ano, yung regla niya sa semento. Nakita ko. Tapos, dinilaan mo din ako. Ha? Okay lang yan. Love-love ka naman ni Mama. Opo. Ay, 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 ayoko. Ayoko manggasgas-gasgas sa tiyan niya. Ay, tama na yung kiss mo sa Mama. Grabe na ito. Tama na! Dinilaan mo. Tama na, tama na, tama na. O, tama na. Dinilaan mo yung regla mo sa semento eh. Huwag mong dilaan yung ano mo, ha? Punasin ni Mama, huwag mong dilaan. Ano nga? Ano gusto mo? Ano gusto mo? Ano? Ano gusto mo? Ha? Pakaskas ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, ako naman. Ako naman. Dito. Dito naman. Ay, ay, niya. Ay. Ay. Ay, ayoko na. Ayoko na. Ay, ay, ay. Hindi ko na siya love. Hindi niya ako kiss. Ay. Ay, ay. Kumuha ng laro. <laughs> Ay, naku, ayoko na. Hindi niya ako kiniss. Ay, ay, ay. Ayaw na ni Mama. Iyak si Mama. Ay, ayaw ako i-kiss ni Maya.
Ah, sige, tama. Tama na, tama. Tama na po. I love you po. Opo, I love you po. I love you, Maya. I love you, love, love. I love you so much. Tama na. Napuno na ako ng laway. <laughs> Maya, nananadya siya talaga. Sabi ko lang, i-kiss. Hindi ko naman na sinabi na tagalin mo yung pag-kiss. Maligo ka, ha? Tara na, magluto si mama kay maligo ka, ha? Ha? Pag maligo, tingnan mo, pag sinabi kong maligo, tatahimik siya kasi alam na niya yon. Maligo ka, ha? Maligo ka, ha? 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 Pag pinapaliguan ni mama, huwag mag-inarte, ha? Hindi naman malamig na. Okay na tayo? Okay na? O, magbihis na si mama, kay okay na. Okay na po. Opo, sige, magbihis na si mama. Okay na kayo, magbihis na si mama, oh. Nagutom na si mama. Ano nga? Ano? Ano? May gusto ka? Ano nga? Kas, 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 kas na kita kanina eh. O, dito. O, biga! Dun, dun, dun. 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 Matulog si mama. Matulog si mama. Ay, matulog si mama. Ay, matulog. Ay, matulog si mama. Ay, matulog. Ay, matulog. Ay, matulog. Matulog. Nagutom na si mama na. Ay, magluto na si mama.